What's up, wadlang people? Here I am, Dheavic Reyes Channel. Muli, andito sa kusina, nagluluto ng pancit Miki. Ayan. Yan po ang aming dinner ngayon. Siyempre, meron siyang pork. Meron siyang pork. At meron siyang fishball na hinati ko. Ayan. Siyempre, alam nyo na ang procedure niyan. Gisa-gisa lang. Ibig sabihin, tumalikod ang amo. May kwento kasi, guys. Mag-market kami ni sir, iniwan niya ako sa market at nagpabakuna siya mag-isa. Dahil ako hindi pa raw oras ng bakuna ko. So, syempre, naiwan sa market, so ako nakabili ng mga gusto kong bilhin. At isa ito sa nakita kong natatakam akong kumain ng pancit Miki. Guys, lami ba kaayo? Ginisa ko siya sa bawang sibuyas, syempre. Yan, pinalambot ko muna yung pork. Then, nilagyan ko rin siya ng oyster sauce. So, yummy siya. Kala nyo wala na si Dheavic Reyes sa himpapawid ng YT. Ano, nandito pa rin. Pasulpot-sulpot lang. Kain na guys, kain na guys, kain na. Lami, lami, jud. Lami, lami. Oh, ayan. Bye! And God bless everyone. Be happy.